At mga kabayan, iinumin ko na itong ginawa kong tsaa ng stinging nettle. Ang mga benefits nito, mga kabayan, ay nakakatulong upang mapababa ang ating bad cholesterol. Nakakatulong din upang makontrol ang pagtaas ng ating blood sugar. At pinaka mahusay dito ay panglaban sa mga taong may prostate cancer. Tinutulungan na gumaling at nakakatulong din sa mga may problema sa urinary tract infection. Ito, inumin ko na, mga kabayan. Tawag sa halamang ito ay stinging nettle o lipang aso sa Tagalog. Sa Bisaya naman, ito ay sagay manok kung tawagin. At ito ay ubod ng kati. Huwag na huwag yung idadaiti sa inyo ganitong braso at anong kati, mga kabayan. Ito ay para na rin yung lipa na ginagawa nating alingatong roots. At ito, mga kabayan, sa mga nagtatanong ano ba nga benepisyo dito, ano ang pakinabang, ito, mga kabayan, ay mabisa at epektibo sa mga taong may mga problema sa prostate cancer, kidney stone, urinary tract infection o UTI. Ang pamamaraan ay ganito, pwede tayong magawa ng tsaa, ng dahon nito, pwede rin yung ugat ng halamang ito. At ito, mga kabayan, ay di ating iinumin ng 2 hanggang 3 beses maghapon. Ito naman dahon ay papakita ko sa inyo, ito ay makati pagka ganitong nasa lupa pa. Pero kapag ito ay naluto na at ating naigisa, masarap na, wala nang kati. Ipapakita ko sa inyo kung paano ako magluto nito. At ito pa yung iba, mga kabayan, may mga sibol, marami dito sa aking tabing bakuran. Yan, at aking kukuhanin na ito at magagawa ako ng tsaa nito at saka magluluto ako ng dahon nito. Kung kayo magluluto, mga kabayan, itong stinging nettle o sagay manok, kailangan yung ganitong mura pa. Huwag kayong magluluto ng magulang na sapagkat pag niluto natin ay hindi na malambot yung kanyang talbos, yung dahon. Yan, kita nyo, dami kong kinuha. At ito ay gagawin yung tsaa at ilinisin ko. At ito yung mga iba pang sulod, kita nyo, mga kabayan. Are, oh. Yan. Ito ay natubo minsan sa mga tabi ng pader, sa mga bakanteng lote, o doon sa masitera. At ito ay kukuhanin kong lahat at aking gagawin tsaa at aking namang gigisahin o gugulayin yung iba para makita ninyo kung paano ko ito kinakain. Ito naman pamamaraang ito, inamana ko pa sa aking magulang, nung sila buhay pa. Ako'y edad mga 12 taon. Aking lilinisan mabuti, hihugasan ng ugat nitong lipang aso o sagay manok.
Sa hindi pa nakakaalam na ito ginagawang tsaa o tea, papakita ko sa inyo ang magagawa ko. Ito yung dahon, pwede natin gawin din. At sasamahan din natin ng ugat para maganda. At ito'y nakakatulong sa pagbaba ng antas ng ating asukal sa dugo. Ito'y mahusay din sa mga may mga prostate cancer. Yan, mga kabayan. Nakapagpababa din ng kolesterol. Kung anong benefits ng alingatong root, gayon din ito. Parehas din ang kanilang kati. At ito mga kabayan, pakukuluan ko ng 5 hanggang 10 minuto. Ito na yung sagay manok o kung tawagin ay lipang aso, sa Ingles ay stinging nettle. Gagawin ko na mga kabayan na tsaa. At lalagyan natin ng 2 tasa na tubig. At pakukuluan ng 5 hanggang 10 minuto at saka natin palalamigin, sasalain at saka iinumin. Kukulo na yung ating ginagawang tsaa na stinging nettle o lipang aso. Atin ang papahinain ng apoy at ating papalamigin at saka natin iinumin. Ito na yung ating lipang aso na ginawa nating tsaa. Atin ang isasalin dito sa tasa. At ito pinakuluan ko ng 10 minuto para mawala na yung kanyang kate. At ngayon mga kabayan, bago ko itumin, ay pwede nating lagyan itong kalamansi. Ito may option na lamang o honey kung meron. Pero kung wala naman, ay pwede nating inumin ng purong stinging nettle lamang. Ito ating lalagyan ng kabiyak ng kalamansi. Lalagyan ko rin ng kaunting honey, mga isang kutsara. At ito ay kung meron lamang kayo na stock. Kung wala naman, pwedeng inumin ng purong lipang aso lamang. At mga kabayan, iinumin ko na itong ginawa kong tsaa ng stinging nettle. Ang mga benefits nito mga kabayan ay nakakatulong upang mapababa ang ating bad cholesterol. Nakakatulong din upang makontrol ang pagtaas ng ating blood sugar. At pinaka mahusay dito ay panglaban sa mga taong may prostate cancer. Tinutulungan na gumaling at nakakatulong din sa mga may problema sa urinary tract infection. Ito, inumin ko na mga kabayan. Yan mga kabayan, napakasarap. At ito naman mga kabayan, yung dahon ng pinaglagaan.
Mga akin ang kinamay mga kabayan, ako din lamang ang kakain ito. Kita nyo mga kabayan, yung aking nilaga, ito yung dahon niya, wala na yung kanyang kate. Ito yung makati lamang kapag siya hindi pa naluluto sa apoy. At ipapakita ko sa inyo kung paano ko kakainin ito at ako magpapakita din sa inyo ng paggigisa ko ng dahon ito. At ito yung namana ko kay nanay. Pero sa ibang bansa, may gumagawa din na ganito, ginagawa nilang gulay, kinakain. Mga kabayan, ito yung dahon ng stinging nettle na aking nilaga na ginawa kong tsaa. Pipigan ko ng konting kalamansi. At pagkatapos, lagyan ko ng konting patis. Konting-konti lahat, baka mapalat eh, hindi maganda sa kalusugan pag sobrang alat. So yan mga kabayan, kita nyo yan. Ang akala ng iba, so napakakati. Makati nga yan kapag yan ay nakasalupa pa at hindi pa naluluto. Kita nyo ito, mga kabayan. Masarap na ito pag ating naluto. Yan. Panama-panama ang kalamansi at saka yung patis. No? Pati sabaw, wala nang kati. Kita nyo. Uubusin ko na yan sa paglaga. Kita nyo mga kabayan, yan ay magaling sa ating katawan, nakakatulong sa iba't ibang uri ng karamdaman. Good luck and good health. At sana ay na may natutunan kayo sa binahagi ko ito. At kung naman sa hindi pa sanay uminom ng tsaa nito, ay huwag muna nyo susubukan at baka hindi nyo magustuhan. Ako naman ay sanay na sa gayang pamamaraan. Mapagpalang araw, mga